So, what's up mga idol? Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kaya saan mang sulok o dako ng mundo. Alright, so magandang umaga sa inyong lahat, no? Yan. Sa shoutout sa lahat ng viewers ni Malasoge. Lalo na sa mga silent viewers. Yun, sa ating mga viewers sa mga nagkalaing-laing lugar, yun, mga OFW. Yun, shoutout sa inyo mga idol. At sana ay nasa mabuting kayong kalagayan. Alright? Alright. So mga idol, bago ang lahat mga idol, ay nais ko namang pasalamatan yung ating mahal na Panginoon mga idol sa kanyang kabutihan at sa panibagong lakas at panibagong araw at panibagong blessing na naman na binigay niya naman sa atin. So ngayon mga idol, ipapakita ko sa inyo yung huli natin mga idol. Oh. Yan. Alright. Yan. At ayan si Idol Brian, yan siya yung naghihila ng ating lambat mga idol. Yan. So ngayon mga idol, itong video na ito mga idol ay part 2. Yun. So sana mga idol ay nakatutok pa rin kayo mga idol, no? Yan, ito yung part 2 ng unang video natin mga idol. Yun, si Idol Brian na yung naghihila ng ating alimasag, ay yung ating lambat pala. Yun. At saka andito na mga idol, oh, yung isang katutak na alimasag mga idol, oh. Grabe talaga, <laughs> sulit talagang blessing ni Lord mga idol. Talagang mapapawaw ka lang, mapapawaw ka talaga mga idol pag talaga ay ikaw ay makakahuli ng ganito kadami. Makapapawaw talaga ikaw. Makakasabi ka talaga mga idol na sana all. Yon, ano masabi mga idol? Jason, oh, Brian, sini? Idol Richard Palaras, ano masabi mo?
Okay kayo.
You know? <laughs> Okay, kaya ayos, ayos. So, ayan pala si Idol Brian, mga idol. Oh. So, mga idol, shout out ka muna, idol.
Shout out dyan sa utol ko. Sana makauwi ka na nga.
Ayun.
Kasi hinihintay ka na namin.
<laughs> So sa mga viewers natin, shout out muna, shout out.
<laughs> Shout out dyan sa mga viewers ng Boy Malasoge.
Yun.
Huwag niyong kalimutan palaging magtutok lang sa mga bagong video niya.
Yan. Yun, no?
Para masayahan din kami.
<laughs> So yun, idol. So yun, mga idol, no, sana manood din sa mga nakapanood sa part 1 natin, mga idol. Sana sa part 2 ay panoorin nyo rin to, mga idol. At dito nyo na makikita kung ano talaga kadami yung alimasag. Yung blessing na binigay ni Lord sa atin sa araw na to. Kaya kapit lang at
Huwag bumitaw mga idol.
yun, no? Yan, kapit lang talaga, mga idol, at huwag bibitaw, mga idol, para makita nyo kung ano kadami, kung ilang kilo yung huli nating alimasag. So mga idol, manood lang po kayo dyan, mga idol, at mag-enjoy na lang sa panonood niyo dyan. At sa mga nakagusto sa video natin, mga idol, like and share.
Huwag kalimutan mag-like and share.
Yun, no?
Para palaging updated. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell.
<laughs> Yun, ayos, idol, ayos. Talagang sulit talaga, mga idol, oh. Mula ng paghila ng umpisa ng lambat, mga idol, talagang alimasag talaga, mga idol, ay talagang dikit-dikit talaga, mga idol.
Wow.
Wala talagang sabi na talagang malayo yung agwatan. Wala. Kung paklin mga idol, maya-maya, andyan naman, dikit-dikit naman talaga, mga idol. Talagang sulit talagang blessing talaga ni Lord, mga idol. Yun, dito, idol. Dito mo ilagay yan. Isda, para matanggal ni idol pag-ibig.
Ito mga mga
Ha? O sige, idol, andar, idol. Tutok lang at kumapit lang. Aba, sumingaw yung makina naman natin, ha. Mayroon naman tumunog, ah. Tanggal, dol. Tanggalin mo yan.
Oy! Oy!
Yun, oh. Ayaw. Parang si Juan. Guwapos. Yun, oh. Yun, oh. May huli pa tayong malaking isda, mga idol. Kung tawagin ay lapis.
Forward, forward. Okay.
Lapis, mga idol, lapis. Kung tawagin dyan.
Pag lumaki na yan mga idol, bullpen.
Ayaw. Munggol. So, mga idol, buti na lang din, mga idol, na dumaan lang yung onos ka na, mga idol, yung ambon. At nagpayo na, mga idol, nagpandong na rin kami, mga idol, oh, para makakuha tayo ng video sa pang part 2 natin. Ayun, oh, nilagyan na lang namin ng atip. At buti na lang din talaga, mga idol, ay hindi, wala, mga idol, sumaglit lang yung daan ng Subasko. Ayun, mga idol, wala na, oh. Sa unahan natin, wala na.
So sana hindi na bumalik yung subas ko mga idol para mahaba yung video natin makukuha sa part 2 mga idol. Yun. Sana hindi na siya babalik para tuloy-tuloy yung video natin. At makakuha tayo ng magandang, magandang video. Sabi isa dong, tanggal dong. Ha? Ano yan?
Ano?
Ano yung sa ra? Ha? Yan ako isa drio. Ay sa dol. Ay may sa dol ra. Ra. Karga na yan. Yun oh. Ayay ka.
Bawo naman.
Labay. Pagbaho na. Huwag mo nang amuyin. Kay amuyan mo na nga eh.
Idol pag-ibig.
Idol pag-ibig. Pampa rin siya mga idol. Kalakataw na yung alon mga idol. Hindi siya sunod-sunod yung alon pero malalaki pa rin siya mga idol. Oh. Ayan, ayan, grabe. Malalaki pa rin siya. Pero doon sa tabi mga idol, kahit ganito yung alon dito sa laot, yun oh. Kita nyo naman yung mga idol oh. Pero doon sa yung papasok na tayo, pagpapasok natin, talagang malaking alon. Tapos talagang gulong pa siya doon mga idol. Yung lukot ba mga idol ba? Lumulukot siya. Ayaw kung anong sa Tagalog yun. Kayo na bahala maghubad nun kung anong sa Tagalog yung lukot.
Musay.
Mahulog yan.
Lumulukot. Right. James. Singaw nga. Singaw gamay. Agoy. Pinapagod talaga yung ating pagsasati mga idol ah. Ganun lang sana no, yung kadikit lang, ganun lang sana kahako anong lambat no. Hindi sana masyado mabigat. Hilahin. Kasi na takbo eh. Kumapit ka lang.
Bumitaw.
Yan mga idol, yung alimasag mga idol.
Alimasag dito, mula dito mga idol, alimasag, papunta doon, no? Yun. So, mahaba pa yung hilahin natin mga idol. Mahaba pa yung hilahin natin at saka talagang masabi ko dito mga idol na talagang hindi na ito bababa sa 100 yung huli ng alimasag. So, pero update na lang kayo mga idol, no, sa part 2 kasi doon natin talaga malaman kung ilang kilo yung alimasag na mahuli natin ngayong araw na to. Idol, handar idol. So, kung di pa kayo nakakita sa buong buhay niyo mga idol ng tinga ng alimasag, lalo na sa mga kababayan ko dyan sa Piña, Kawayan, Masbate. Yan, dito niya na makita mga idol, kay Boy Malasoge mga idol. Yun.
Tres.
Hey games. Dito niyo makita mga idol. Kaya sa mga na makapanood dyan, share nyo yung video natin mga idol. Sa mga kababayan ko dyan sa Piña, Kawayan, Masbate. Yun, kung mapanood nyo yung video na to mga idol, ay share nyo yung video natin. Para mas maganda, mas marami. Yun. Agis. Dito, dito. Yan. Okay, tara na dol, tara na dol. Yan. Okay, banat bira. Para isang kuwan na lang. Baka lumagpas doon sa kuwan doon. Andar na dong, andar na dong. Subas ko na naman ah. Andyan na yan dol, diyan na dol. Bye-bye. Yay, baby shark, baby shark, baby shark. Yun, bawal yan. Kaso mga idol, bawal talaga tong paano mga idol, oh. Yung baby shark, pero patay na eh. Hindi naman natin pwede mapili dun sa ilalim mga idol kung kunin ba o makukuha ba o hindi. Dito yan idol. Iakyat mo to, lamin na sa baon. Sige.
Okay naman eh.
Maingay pa na. Sige.
Lalaki pa rin ang alon mga idol, oh. Yun! <laughs> Baby shark. Ayan mga idol, oh. Kahuli tayo ng baby shark.
Lakad,
Sayang din kasi pag itapon niya mga idol. Dalhin na natin sa tabi.
ano naman dat? Tumbang ta board.
Ay. Anong gawin? Mahirapan kayo. Harapan kayo, harapan. Pwede, pwede. Yan. Yun, oh! Bagong diskarte. Yun, oh! Wow! Ang galing mo, idol. Ikaw nakapag-idea niyan. Ayaw nakapag-idea niyan, mga idol, ay si Idol Richard Palanas. Talagang wow na wow talaga to pag talagang umandar talagang utak nito, mga idol. Pag umandar at gumana ang utak nito, talagang masabi mo na sana all. Siya nakapag-idea niyan, mga idol. Na ganyan ang gagawin kasi gano'n naman talaga, mga idol. Mabigat talaga hilahin, mga idol. Gawa ng malalim to ditong lugar na to. Yung pinagkalatan natin na yung mga idol, oh. Mga barko na dumadaan dito, mga idol. Ayan siya. So talagang mabigat dito hilahin. Kung mag-isa yung tao na maghihila, talagang matagalan tayo sa paghila. So sana ganito pa lang yung unang hinihila natin. Ay mahirap pa rin yun kasi walang may pakli tayo eh. Yan, maganda yung ganyang hila sa walang paklian. Ganon diretsuhan yan. No, idol, no? Ayun, oh. So ganun pala, mga idol, magandang teknik. Kaya sa mga viewers natin dyan, kung wala pa kayong ganitong teknik, gayahin nyo na to, mga idol. Huwag nyo na tong papalagpasin pa. Yung mga ganitong diskarte, ganitong hilahan. Yon. Kung ganito din kadami yung tinga ng alimasag, huwag nyo nang ipakli, mga idol. Isabay nyo na sa pagkuan kung saan pagpile sa lambat ninyo yung alimasag, huwag nyo na ipakli. Sabay nyo na siya pag-pile sa lambat, katulad yan, oh. Yan. Ganun na lang. Tapos pwede din pala pag dalawahing at saka pwede din pala dalawang maghila, mga idol. Katulad yan, oh. Ganun. Talagang basic na basic hilahin, mga idol. Kasi kanina, mga idol, na mag-isa lang ang humihila, mga idol, ay talagang nasisira yung mga mukha na naghila natin, mga idol. Ay ay. So mga idol, patapos na tayo, mga idol. Ayan. Talagang tapos na talaga tayo, mga idol. Ang mga ilang pataw na lang yan. Itapon mo, tapon isda. Yan.
So yun mga idol, yung ating hinihilang lambat ay last bullet mga idol. At sa wakas, matatapos na rin tayo. At saka yung huli pa nating alimasag mga idol, oh. Ayan na siya, oh. Yan. At yan, may mga kasama pang isda mga idol, oh. Kasamang isda. Sinabay na lang namin mga idol yung isda at alimasag. Naghalo na lang. At para tayo ay mapapabilis mga idol sa paghila. So ganun lang ginawa na ni idol. Para mapabilis nga kasi mabigat. Hilahin mga idol yung lambat dito. Gawa ng malalim talaga siya. Hanggang dulo talaga mga idol, oh. Grabe talaga yung alimasag. Grabe talaga yung biyaya mga idol hanggang dulo. Sagad. Yun oh, may isda pa oh. Yung papabigat idol, pasabal idol. May malaking isda pa. Yun, may pakapin pa talagang kahoy. Yun oh. Yun. So, mga idol, ayan, tapos na. Ayan. So, mga idol, oh, tapos na rin tayo sa wakas sa ating paghila ng lambat. Yun. At maraming maraming salamat no sa inyong panonood. At mula umpisa ng ating video, mula part 1 at hanggang sa part 2 ay sana andyan pa rin kayo mga idol at hindi kayo bumibitaw. Yun, at huwag niyo kalimutan mga idol, no? Like and share sa video natin. At sa mga hindi din nakapag-subscribe dyan sa ating munting channel, ay ulitin ko mga idol. Please subscribe and don't forget on notification para palagi kayo updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright, so mga idol, bye-bye mga idol. Bye-bye. Yan. Idol Richard. Okay. So yun lang mga idol. Hanggang dito na lang yung video natin mga idol. At abang na lang pala mamaya mga idol. At ipapakita ko rin sa inyo mga idol kung magkano yung binta natin sa huli natin sa ngayon. At kung ilang kilo din yung huli natin alimasag. So yun lang mga idol. At maraming salamat ulit sa inyong panonood dyan. So mga idol, inaasahan ko ang iyong suporta. Yun, at maraming salamat ulit. At God bless po and love you all. Bye bye, bye bye. Idol, bye bye muna idol. Yan. Idol Brian ulit. Whee! Yan. So yun mga idol, hanggang dito lang. Bye bye.
So yun mga idol, no, ayan pala yung ating binta sa ating huling alimasag. So yun mga idol, at maraming salamat ulit at shout out muna tayo mga idol. So shout out time muna tayo mga idol. Ayan. Unang shout out ay Pampi Fishing.
Shout out po.
Ayan. Si Badong Vlog.
Shout out po.
Marisa Villaro.
Shout out po.
Team Lagalag Channel.
Shout out po.
Mar Tutorial TV.
Shout out po.
Arbok TV.
Shout out po.
Honey Orange.
Shout out po.
Amulet Fishing Trip.
Shout out po.
Dante Kapulak. Dante Kapulak.
Shout out po.
At shout out din sa mga taga Binabay Merida Leyte. Galing kay Dante Kapulak.
Shout out po.
Yeah. Jonel Mananghaya.
Shout out po.
Rosel Fishing.
Shout out po.
Dodong Malakas.
Shout out po.
Francis Reyes.
Shout out po.
Yun. So yun mga idol, no, isabay na rin natin dito mga idol ang pag-shoutout sa ating mga solid supporter sa Facebook natin mga idol. Oh. Yan, shoutout na rin kay Jules Malagad.
Shout out po.
Peter Dalanon.
Shout out po.
Elsa Encargues. Ruel Francisco. Marcel Macanas.
Shout out po.
Juster Idanyo.
Shout out po.
Rejan Regencia Bana.
Shout out po.
Ano ba ito? Lin Negro ba ni? Lin Negro ito dito yung anak ko eh. Oh, ito. Sige. Michael Kiking Calnales.
Shout out po.
Almario Betran.
Shout out po.
Arnel Cuela.
Shout out po.
Leonida Naval Malasarti.
Shout out po.
Rolly Dolo.
Shout out po.
Percival Garcia.
Shout out po.
Mary Jane Cañete.
Shout out po.
Rebecca Negro.
Shout out po.
Ian Neo Amoroto.
Shout out po.
Yon. Bebe Benedicto.
Shout out po.
At Ervin Reseliusa.
Shout out po.
So yun mga idol, hanggang doon na lang muna yung ating so yun mga idol, no, hanggang doon lang muna yung ating shoutout. At maraming salamat din sa mga nag-comment at sa mga nag-support kay Malasoge. So yun mga idol, sa mga nag-suporta dyan sa ating YouTube at sa mga nag-comment sa ating YouTube, no, maraming maraming salamat. At sa mga nag-comment din sa ating Facebook, so maraming maraming salamat din mga idol. Tuloy lang mga idol ang suporta mga idol. At God bless po sa inyong lahat. Sana po mga idol, no, ay nandyan po kayo sa mabuting kalagayan. Ayan, at sana mga idol ay na-enjoy din kayo sa aming pag-shoutout at na-enjoy din kayo sa aming video. Alright, so ayun Ate Lai, anong masabi mo sa ating mga viewers?
Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa vlog ni Papa at sa kanyang YouTube channel po, pati po sa kanyang Facebook channel po. And <clears throat> sana po ay hindi po kayo magsawang manood sa mga vlog niya and patuloy pa po kayong dumami at patuloy pa po kayong magsuporta sa kanya.
Ayan. Ikaw, Ate Tin, anong masabi mo Tin sa ating mga viewers?
Maraming salamat sa nagsuporta kay Papa at saka nanonood sa YouTube ni Papa. Ayun lang po.
Ikaw, Kuya Noy, ano masasabi mo sa ating mga viewers?
Shout out po sa mga viewers at followers ni Papa.
Ayun. So, yun, sige, dagdag.
Ah, sige, sige.
So mga idol, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong suporta at panonood sa aming mga video. At hanggang dito na lang yung ating video. God bless po and bye-bye!
Bye-bye!